Papasok na dito sa kanilang infinity pool. So, marami po tayong guest ngayon. Sila pala, guest po nila. <laughs> Kasi guest din po ako dito. <laughs> Okay, ayan. So, halimbawa, uh, gusto niyo mag-swimming dito, most probably, uh, you can stay there sa part na yan. Baka dyan yung pinaka-dining area. Then, ito nga yung kanilang pinaka-infinity pool.
Welcome to my YouTube channel, Gaylord, your garden buddy.
Hello, hello, hello mga ka-garden lovers. Samahan niyo po si Garden Buddy. Nandito ngayon sa Sinagtala, Tala, Orani, Bataan. Okay, ipapakita ko lang sa inyo ha. No show up muna si Garden Buddy kasi walang tagahawak ng camera. Oh, andito ako ngayon sa isang villa, no? Ang pangalan nito ay Duyan, where you can see later yung kanilang infinity pool. Kaya samahan ninyo ako, okay? Ito yung papasok, no? So dyan, meron silang landscape. <clears throat> Okay. Ayun yung isang entrance nila, papunta roon. Then they have here, that one is rambutan na puno. So walang bunga po ngayon, you know? And look, no? Kaganda nung ano, nung this is Carabao grass. Yan. Okay. So bago tayo pumunta roon, um, dito muna tayo sa kanilang Duyan House. Ito yon. Oh, duyan, pero napakalaki ng tuko. <laughs> I think ang ginamit yata dito ay ano, what's that? Yung mga disc, no? Ayan. Oh, ganda ha. Kung gusto niyo pumunta rito sa Sinagtala, isa lang ito sa area na I think apat po kasi ito, no? Maliban dun sa Sinagtala. Then kung gusto mong magpa-picture, pwede kang magpa-picture dyan. Sa gabi for sure, merong yang ilaw kasi nga because of that, no? Ah, kaya hindi siya ganun ka-visible, no? Kasi nga, ah, hindi naman gabi ngayon, kaya hindi pa ilaw. Okay. Dito tayo saglit. Ah, gusto ko lang puntahan yung kanilang ano dito, yung kubo. Ayan. Okay. Napakasimple yung approach. Yung bang tipong nandito ka lang sa probinsya. Ah, gusto ko rin yung approach kasi nga si Garden Buddy ay isang landscaper.
Simpleng approach lang. Pero, uh, what I love most, no? Itong area na ito. Oh, look at that, oh. Ayan, oh. Akyatin natin, ha. Oh, ingat lang, garden buddy. Kasi medyo madulas. Ayan. So, oro, plata, mata, <laughs> oro, plata, mata. Uy, dapat oro. Ayan. Oh, umuulan. Bagamat umuulan, pero okay lang kay Garden Buddy. Then, ito ngayon. Somewhere here, okay, pakita ko muna to ha. Meron isang tambayan pa doon, no? Ayan. Isang cottage na kung saan may bulaklak. Then, merong swing sa part na yon. Marami pa palang pasyalan doon sa baba. Pwedeng tambayan. I just don't know. Siguro baka doon landscape na lang sa baba. Or mayroong ibang pool. But definitely, no? Yung part na yan, yan yung kanilang, uh, what's this? Uh, infinity pool. So, ito yung ano ha. Ayan, no? So, pwede kang maglaro dyan sa part na yan. Nakadesign naman yan kaya safe. Yan. Huwag ka lang masyadong lalampas doon sa edge kasi nga baka mahulog ka dahil kahit papaano medyo mataas yan. Siguro around six feet, no? Ayan. Okay. Balik tayo ha. Baba tayo. Ingat lang, Garden Buddy. Dito lang po yan sa Duyan, no? Dito sa Sinagtala Farm Resort. Okay, dito. Pwede palang umakyat dito. Dito tayo aakyat. Oh, may buko pa dyan, no? Okay. So, meron silang flowering plants na approach. Okay. Lakad lang tayo, ha. Ayan, no? I think ito damo po yan, eh. Kaya lang maganda kasing panggamit dahil nga flowering plants. Ipangay ko na rin tong ano, isang halaman nila dito. Maganda yung bulaklak, eh, no? Ganyan pala kagandang bulaklak nito. Kaya ang gagawin dyan, parang grouping lang talaga. Para kahit papaano eh, ma-appreciate mo. Kasi kumakalat yan eh. But look, dun sa baba, dapat yan nililinisan. Para kahit papaano, usaping safety, walang basta-basta ahas na pumupunta dyan. O same as with that, no? Kasi yung parang ano yun eh, it's a family of parang birds of paradise. Okay, nandito na tayo. Shout out nga po pala kay Ma'am Marie Alvaro Pandillo, kay Ma'am Jern Seguenian Abiliera Pizarro. Hello, Ma'am. Kumusta ka po kay Sir George? Kay Ma'am Francia Batis, Kay uh, Cat T V Vlog, kay Ma'am Sheila Jones, kay Etlin Costales, kay Ann Lorraine Yap, kay Edna Asuncion Evangelista, kay Ma'am Carla Carmela Tolentino, Matt Lee, kay Ma'am Mimich De Leon, kay Ma'am Rachel Kawakua Bugayong, kay Ma'am Jennifer Ruiz Ansale, kay Ma'am Judaline, this is Toy Hakau, kay Ate Elsma Torgo, and kay Ma'am Rachel Rubis, and also kay Ma'am Eva Esada. Hello ma'am, salamat po at sana patuloy pa rin kayong mag-antabay sa aking mga vlogs. Gaylord, your garden buddy. Papasok na dito sa kanilang infinity pool. So, marami po tayong guest ngayon. Sila pala, guest po nila. <laughs> Kasi guest din po ako dito. <laughs> Okay, ayan. So, halimbawa, uh, gusto niyo mag-swimming dito, most probably, uh, you can stay there sa part na yan. Baka dyan yung pinaka-dining area. Then, ito nga yung kanilang pinaka-infinity pool. Meron pambata. Of course, kailangan mag-shower muna. Then, may pambata. Ayan. No? Then, yung sa part na yon, merong ano, uh, a sort of massage. Pakita ko sa inyo. Kumbaga, nakaligo ka na, uh, pwede pa sa massage. Uh, look at that. Ayan, oh. So, they have here one, two, three, and four. Ayan. So, ikutin muna natin. Eh, este, ikutan muna natin sa part na yan. Yan, mga guests po yan. We'll take a look here. Oh. Ayan. Dito tayo sa taas. Hindi pala umakyat dito. Ito pala, pwede ito yung maging access mo pag nanggaling ka dyan sa part na yan. Then, ayan yun. Siguro yung ibang accommodation nila, uh, part po siguro yun. Yung part na yun. And ito naman yung pinaka-design dito sa baba. Oh, ang sarap mag ano dyan, magstay, mag-swing. Ayan, oh. Nandun ka sa gitna ng damuhan. Then, kung gusto mo pa doon ng medyo mas tahimik, pwede kang pumunta sa part na yun, doon sa dulo. Then, nandito ka sa higher elevation, viewing yung forest.
Maulan mga ka-garden lovers. Maulan. Okay. It so happened kasi na nagkaroon kami ng team building. Kaya, syempre, ayan, sasama si Garden Buddy. Ito yung isang area. Uh, for what? Ayan ha. Kaya lang sinarado po ngayon. Okay. Ayan. Dito tayo sa aking mga kasamahan. O, pakita ko muna ha, mga ka-garden lovers. Andito ko sa part na ito. As you can see, no? Napakataas. Gustong gusto ko yung puno na yun, no? Napakataas. Andito ko sa higher elevation, pero tignan niyo kung gaano siya kataas. Napakataas kasi napakalalim po niya, no? Napakataas. True, napakataas talaga. Ayan, parang kung isipin niyo, mas mataas pa siya doon sa bundok, no? Ayan, no? Yan ang pinaka-accent dito. Oo, napakagandang mga puno. Though, I just don't know kung uh, ma-appreciate po ninyo kasi medyo umaambon-ambon. Pero mataas po talaga. Ayan. Ito tayo ngayon. Hindi makapagpakita si Garden Buddy pero nakapayong ako ngayon, no? Ayan, sandali. Puntahan natin yung mga kasama natin. Uh, hello, Sir Rico. Meron ka bang gusto i-shout out dyan? Ayan.
Sige po.
Ayan. Magandang lalaki, Sir Rico. Dito tayo ha. Ayan. Enjoy lang po ninyo. Kaya uh, pag napunta po kayo dito, dito lang sa uh, ang tawag dito? Duyan, no? Dito sa Sinagtala. Sinagtala Farm and Adventure Resort. Kasi maraming activities ang pwedeng gawin dito. Merong, what's this? Yung sa biking. Then the other one, merong zipline. Then uh, merong hanging bridge. Pero hindi, sabi ko nga, hindi naman over troubled water. Okay. Ang ganda nung ano, na-appreciate ko, ipakita ko sa inyo. Ayan o. Oh. Ito yung pinaka-stepping stones. Oh, ang ganda oh. Ayan. Tapos meron kang grass. Tapos papakita mo yung view. Okay? So kasama po natin ngayon, shout out kay E J, kay Jigo, okay? Kay um, John Arthur. Tama ba? <laughs> Okay. Kay Denise, kay Maria Cristina, and kay Rico Bal. Oh, baka meron kayo gustong i-shout out dyan.
Shout out sa pinakamahal kong asawa, nag-iisa kong asawa sa buong mundo, Paul Anton Anyada.
Okay. Oh.
Sa aking anak, sa Antonio Emata, love you!
Oh. Oh, sige. Dapat mapanood nila to, ha? Ha?
May shout out kayo dyan? Ha? Ah, dyan. Bab Babalik na naman ako doon mga ka-garden lovers kasi as per request nila, kailangan kong bumalik doon. Sige. Para sa finale, no? Ayan ha. Pero for sure, ang sarap na naman talaga maligo lalo kapag umaambon-ambon lang na ganito. Ayan ha. Oo. Tignan niyo yung background. Napakaganda pala ng background dito, no? Okay. Ayan. Oh. Sino yung gusto niyo pa i-shout out? Shout out kay Garden Buddy raw. Sa kanila, sa kanilang mga mahal na asawa. <laughs> Okay, okay, okay. Yan lamang ha mga ka-garden lovers. Oh, ayan. Salamat sa pag-antabay sa aking mga vlogs. Ah, na kung saan meron akong content na landscaping tutorial, farming, pamamasyal, at sa aking mga kaibigang mga artista. Ah, sana'y patuloy niyo po ang suportahan. Again, Gaylord, your garden buddy. Oh, kaway-kaway na! Ah, bye-bye! Ayan. Okay. Oh, picture, picture! Ayan. Naka-video pala to. <laughs> Okay.